Noong unang bahagi ng dekada 1960s, nasa rurok ng tagumpay ang pelikulang Pilipino. Araw-araw dinarayo ng libo-libong manonood ang mga sinehan sa Maynila at mga probinsya. Ang mga bituin tulad nina Fernando Poe Jr., JosephEstrada at Susan Roces ay itinuturing na mga bayani ng masa. Ngunit habang patuloy na sumisikat ang mga artista, may lumalaking takot na hindi ipinapakita sa kamera. Sa likod ng ilaw ng entablado, umiikot ang isang sindikato na unti-unting kumokontrol sa industriya. Tinawag silang Big Four, apat na makapangyarihang lalaki na ginamit ang pera, koneksyon at dahas para kikilan ang mga artista at producer. Ang sistema nila ay simple. Kung ayaw mong magbayad, pwedeng masira ang mukha mo, maparalyze ang shooting mo, o kaya naman ay mawala ka sa industriya. Ito ang panahon na ang mga bida sa pelikula ay kailangang lumaban sa mga tunay na kontrabida sa totoong buhay. Ang Big Four ay hindi basta mga siga. Karamihan sa kanila ay mula sa mga pamilya may pangalan at impluwensya. Pinangungunahan sila ni Luis BabyAsistio, anak ng isang prominenteng pamilya sa Caloocan. Kasama niya si Benigno BenignoUrquico mula naman sa kilalang angkan sa Bulacan. Si Edgardo Ging Pascual, isang kilabot na kilala sa mga bar at club sa Maynila at ilang kasabwat na pulis. Kabilang sina Patrolman Lorenzo Lori Meneses at Pedro Rebullo. Sila ay tinatawag na Big Four dahil sa apat na pangunahing leader ng grupo, pero sa ilalim nila ay dosen-dosenang tauhan na may baril, kotse at koneksyon sa mga tiwaling opisyal. Ang grupo ay nagsimula raw sa mga social boys ng Caloocan, mayayamang kabataang sanay sa luho, pero sa kalaunan ay napasok sa ilegal na gawain. Dahil sa kakilala nila ang mga politiko at pulis, naging madali para sa kanila ang gumalaw ng walang takot. Sa mga unang taon, maliit pa lang ang operasyon nila, simpleng pang-aabala sa mga club o pagtitipon ng mga artista. Pero nang mapansin nilang maraming artista ang madaling takutin, nagsimula silang mangikil ng mas seryoso.
May isang pattern sa paraan ng pangingikil ng Big Four. Una, papadala sila ng emissary, kadalasan ay kilalang mukha o dating kaibigan ng artista. Sasabihin sa biktima na may gustong makipagkita para sa protection. Sa meeting, diretso ang punto, magbigay ka ng pera o sasamain ka. Ang hinihingi nila ay hindi maliit na halaga. Karaniwan ay 4,000 hanggang 10,000 pesos. Kapag tumanggi, magsisimula na ang pagbabanta. May mga nagsasabing nakakatanggap sila ng mga tawag na may halong insulto at banta. O may lalaking dumadaan gabi-gabi sa tapat ng bahay nila na nakasakay sa jeep na may dalang baril. Ang ilang ding producers ay pinipilit mag-abot ng pera para hindi mapahinto ang shooting. Ang mga sindikato ay may mga tauhang dumadaan mismo sa set, nagmamasid at nagbabantay. Kung hindi magbibigay ang film studio, may lalabas na gulo. Minsan ay nawawala ang mga gamit, minsan ay kinatakot naman ng mga crew. Isa sa mga unang biktima ay si JosephEstrada. Isang araw, lumapit ang tauhan ng Big Four at humingi ng 4,000 na donation. Nang tumanggi si Estrada, dinala siya sa bahay ni BabyAsistio sa Caloocan. Nang pumasok siya, 7 armadong lalaki ang nasa loob. Inalok siyang bumili ng lumang kotse kapalit ng 4,000 pesos. Pero malinaw na yon ay panginikil. Nang tumanggi siya, diretsong sinabi ni Asistio, "Kinakalaban mo ko," habang tinuturo niya ang mga tauhan na may hawak na baril. Simula noon, araw-araw na may dumadaan sa tapat ng bahay ni Estrada, mga lalaking nagwawasiwas ng baril at bakal na mainit. Isang pelikula niya na Pulong Diablo ay napatigil dahil natakot siyang dumaan sa Caloocan na teritoryo ng Big Four. Napilitan ng producer na magbayad para lang makapagpatuloy ang trabaho. Nang marinig ito ni Fernando Poe Jr. na kaibigan ni Estrada, sinabi niyang hindi siya papayag na takutin din. At nang siya mismo ang lapitan ng grupo, tumanggi rin siyang magbigay. Dahil dito, nagdesisyon silang magsama sa iisang bahay para mas ligtas. Pareho silang natutulog na may baril sa tabi, naghahanda sa posibleng paglusob. Noong July 1963, nagpunta si Estrada sa Phil-Am Life Building sa Maynila. Doon niya nakita si Rolly Montes na isang tauhan ni BabyAsistio. Ininsulto siya ni Montes sa harap ng mga tao. Nag-init ang ulo ni Estrada. Bumunot siya ng Magnum 357. Sa kaguluhan, nahulog ang baril at aksidenteng pumutok at tinamaan ang aktor na si Oscar Roncal sa binti.
Kinabukasan, front page sa mga pahayagan ang balita. Ngayon lang nalaman ng publiko na may sindikatong nanggugulo sa mga artista. Sa press conference, sinabi ni Estrada ang lahat. Pinangalanan niya sina Asistio, Pascual at ang iba pang mga sangkot. Sinabi rin niyang pati si FPJ ay tinangka ring kikilan. Ito ang unang pagkakataon na isinapubliko ang Big Four. Matapos ang pahayag ni Estrada, kumilos ang gobyerno. Si Pangulong Diosdado Macapagal ay nag-utos sa National Bureau of Investigation na bumuo ng task force na tinawag na The Untouchables. Layunin nitong hulihin at wasakin ang sindikato. Ang investigasyon ay malawak. Tinawag ang mga artista, producer at saksi para magbigay ng testimonya. Isiniwalat nila kung paano sila tinakot, kung magkano ang hinihingi at kung sino ang mga sangkot. Kasabay nito, lumabas din ang ibang kaso, kabilang ang pagkidnap sa negosyanteng Chinese na si Chua Pao na kinasasangkutan din ng parehong grupo. Nang kalagitnaan ng 1963, naaresto ang mga pangunahing leader, kabilang sa mga kinasuhan sina BabyAsistio, BenignoUrquico, Edgardo Pascual, Pedro Remulyo at ilang kasabwat na pulis. Ang mga warrant ay inilabas at ang Big Four ay tuluyang nahulog sa kamay ng batas. Ang mga paglilitis ay tumagal ng ilang buwan. Sinubukang mag-apply ng piyansa ang mga grupo pero tinanggihan sila ng Korte Suprema dahil capital offense ang kasong kinaharap nila. Noong 1964, inilabas ang hatol. Si BenignoUrquico ay guilty, reclusion perpetua. Si BabyAsistio, guilty, death penalty na kalaunan ay binaba sa habang buhay. Ang iba ay sinintensyahan ng kulong. Sa loob ng kulungan, naging personalidad pa rin si Asistio, naging mayor ng mga preso. Pagkaraan ng 13 years, pinatawad siya ni Pangulong Marcos. Si Urquico naman ay nakalaya makalipas ang ilang dekada at tuluyang pinatawad ni Pangulong Estrada noong 1999 na kanyang dating biktima. Pagbagsak ng Big Four, unti-unting bumalik ang normal na takbo ng industriya. Wala nang extortion sa mga shooting. Ang mga artista ay hindi na kailangan kumuha ng sariling bodyguard. At higit sa lahat, napatunayan ng mga taga-pelikula na kaya nilang tumayo laban sa pananakot. Ang mga producer ay nagsimula na ring magtulungan. Nabuo ang mga samahan ng mga artista at crew para protektahan ang isa't isa. Ang mga pulis at NBI ay mas naging aktibo sa pagbabantay sa mga shooting locations. Ang dating takot sa sindikato ay napalitan ng tiwala sa sistema.
Ang kwento ng Big Four ay hindi lang bahagi ng showbiz history. Isa itong paalaala kung gaano kadaling pasukin ng karahasan at korupsyon ang kahit anong industriya kung mananahimik ang mga tao. At paalaala rin ito na may mga taong handang tumindig tulad nina FPJ at Joseph Estrada. Hindi baril o suntok ang tumalo sa Big Four. Ang tumalo sa kanila ay katotohanan, tapang at paninindigan. At dahil dito, muling nagningning ang pelikulang Pilipino, malaya, ligtas at may dangal. Ayan mga kamarites, natapos na ang ating kasaysayang kwento. Sa channel na ito, pag-uusapan natin hindi lang ang mga sikat na bayani, kundi pati ang mga misteryo ng krimen, kababalaghan, pamahiin, at syempre ang mga tinatawag nating KwentongBarbero. Kung may gusto kayong ipaimbestigang kwento, comment lang. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Ako si Marites Historian at ito ang KwentongBarbero, ChismisOTotoo.